Hello, mga ganda! Ayan si Bes, panibagong araw, panibagong buhay. Maganda pa din. Charos! Ayan ang Bes, may papasok na ulit. Ayan, di ba? Opak, ganon. Dito na naman tayo sa ilog. Syempre, everyday may improvement ang ilog. Nakikita nyo naman, palinaw ng palinaw. Feeling ko sa Sunday, super linaw na siya at talaga namang pwedeng, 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 pwede na ako maligo. I'm so excited! Wow, napaka-OA. <laughs> Syempre, Team OA tayo, no? O, di ba? Tingnan mo, oh, ayan. Syempre, maglalakad na uli ang bes nyo kasi nga, pupunta ako today sa school. Naku, napaka magandang araw today kasi nga, dahil may magandang mangyayari. This is it. Tingnan nyo. Nako, napakasaya talaga nito. Wow! <laughs> Team OA talaga tayo. Ayan, maglalakad tayo sa kalsada, di ba? O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng kalsada, ang ganda ng paligid. Ayan, di ba? O, pak, ganon. Sige, dahan-dahan. O, sige, utay-utay. Ayan, nakikita natin ang barangay hall. Ayan, pag nakikita natin ang barangay hall, alam mo na, ayan ang Piña Elementary School, ang pinakamamahal naming eskwelahan. Ayan, at si Bes naman, si Bes Toots naman, tingnan mo, may dalang susong kalabaw. O, di ba, alam niyo ba yung prutas na susong kalabaw? Nako, i-search niyo yan sa Google kung hindi niyo pa alam, masarap yan. Tapos, ito na nga yung magandang nangyari, mangyayari pala sa eskwelahan namin. Di ba, nakikita niyo yung graba, yung ano kang tawag dyan? Yung buhangin, ayan. Thank you so much po sa Serbisyong Dove. Ayan, kasi magagawa na ang aming stage at saka ang grade 6 sa classroom. Thank you so much po sa parents na talaga namang napakasisipag, di ba? Tingnan mo naman, tulong-tulong, sama-sama para po sa pag-unlad ng Piña Elementary School. <laughs> Oh yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Di ba si Marvin, oh, talaga namang napakasipag, pawis na pawis, oh, di ba? Si Kumaring Jessa, oh, di ba? Ganun yan, oh, di ba? Wag kasi Ate Eileen, oh, talaga nagsara ng tindahan para dyan. And si Ate Virgie, thank you so much. Ayan, di ba? Thank you so much po sa ating PTA officers. Ayan, yan ang ating VC. VP Jom and Marvin again and again, o, di ba? Talaga namang nagbubuhat naman ng hollow blocks, di ba? At ang si Kenneth sa Triskelion, thank you so much. And Ate Melba, o, di ba? Wag ka, ayan yung mga parents natin, Triskelion, sama-sama sila ang ating stakeholders. At ito na nga ang ating Triskelion. Maraming, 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 maraming salamat sa ating Triskelion na talaga namang willing tulungan ang Piña Elementary School. Talaga namang anytime, talaga naman nandyan sila para tulungan ang Piña ES. Maraming, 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 maraming salamat. Sa susunod po ulit. Ayan. At ngayon naman, matapos ang tulungan tayo, syempre uuwi na, hapon na eh. O, lakad-lakad ulit. Swing-swing ng kamay. Ayan, o, di ba? Powerful, o. Yan na, malapit na ako sa aming bahay. Makakapagpahinga na tayo ng bahagya. Ayan. Syempre, tatabi na tayo sa ilog. Kaya naman, maraming maraming salamat po sa mga bes natin sa nag-like, nag-share, at saka nag-follow po sa akin. Please, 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 i-follow nyo na ako and like and share ng aking mga videos, mga bes, and mga ganda. Maraming maraming salamat. Bye!